Hey, what's up mga bro? Si Dondie nga pala. Ayan, usapang bigas naman tayo dito ngayon sa Saudi Arabia. Kasi issue ng bigas sa Pilipinas ay mataas daw. So dito naman sa Saudi Arabia ay makikita nyo ang daming klase ng bigas. Merong pang Indian, meron pang Pilipino. Ito, dito tayo mag-focus sa Filipino rice. Ayan, yung isang kilo dito pag hindi sale ay nasa 40. Hindi yan sale ha. 40 riyals. Meron pang mas mataas, 51 hanggang 80 riyals. Riyals ang pinag-uusapan dyan. So meron pa dito 43 naman. Ito pang Filipino rice talaga to. 40 riyals. Ito din 43 riyals pang Pilipino. So halimbawa na lang itong, sabihin na natin itong 43 riyals na yan. Magkano ang isang kilo niyan? Okay? Hindi pa nakasale yan ha. Pang Filipino rice yan. 43.95 times, i-divide mo siya sa 5. 5 kilo kasi yan. So 8 riyals 79 times 14.50. Imagine mo magkano isang kilo? 127 pesos. Di ba? Doon naman tayo sa naka-sale ngayon. Naka-sale ha. Naka-sale na bigas. Ayan, naka-sale dating 29, 21 na lang. Ayan, naka-sale na yan. 21.75 divided by 5. Kasi 5 kilo yan. 5 kilo. Grade A. Premium Jasmine rice. Oh, ang per kilo niya is 4.35 riyals. I-convert mo sa Pilipinas times 14.50. Oh, 63 pesos per kilo. Ba? Sale na yan. Wala ka na makikitang mas mababa pa sa 21 na ano na bigas dito, Brad. Yan na yung pinakamura. Oo. Kaya bumibili kami dito pag naka-sale lang. Tapos sa Pilipinas, ang presyo ng bigas sa Pilipinas, so ayan, malinaw na malinaw, pinakamura, 41 to 45 per kilo. 'Di ba? Price cap na nga yun eh. Ibig sabihin ng price cap, lahat ng bigas iisa na lang ang presyo. Hindi sila pwedeng mag 46 kasi price cap na. Parang gasolina lang, may price cap. O, di ba? Tapos reklamo tayo. O, dito naman sa Saudi Arabia, ayan po ang presyo ng bigas sa Saudi Arabia. Ayun, maraming salamat sa panonood ng aking vlog and sa susunod ulit. Ciao!